Ang araling ito ay nakaangkla sa MELC o tinatawag na Most Essential Learning Competency sa Filipino 9 na may layuning naisusulat ang sariling akda na nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagiging Asyano at nagagamit ang linggwistikong kahusayan sa pagsulat ng sariling akda at nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagiging Asyano. Mabuhay, magkahenyo! Maligayang pagdating sa Flight MTV 2.0 na may serbisyo mula sa Japan hanggang Pilipinas. Ngunit bago tayo magtungo sa unang bansa, humingi muna tayo ng gabay sa Poong May Likha.
Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Mga binibini, ginang at ginoo, kalalapag lang po natin sa bansang Japan. Ohayo, ako si Maki ang magiging tour guide ninyo sa araw na ito. Sasamahan ko kayo na alamin at tuklasin ang kultura ng bansang Hapon. Bago ang lahat, tayo muna magkasiyahan at ito ay tatawagin kong Urageshi to Win It. Para sa ating mechanics, tingnan mabuti ang mga larawan. Mayroon lamang kayong 10 segundo upang memoryahin maigi ang mga larawan. Pagtapos ng 10 segundo, ang mga larawan ay matatakluban. Mayroon lamang kayong tatlong beses upang sumubok na pare-parehasin ang mga ito.
Ngayon, tayo naman ay magtungo sa bansa ng mga Opa o bansang mas kilala sa bilang na The Heart of Asia. Upang sukatin ang kaalaman, ako ay may inihandang laro at ito ay tatawagin kong Hana, Dol, Set, Game ka na ba? Para sa ating panuto, buuin ang mga nakatagong salita sa pamamagitan ng mga numero na nasa ilalim ng larawan. Mahusay! Talaga namang hitik na hitik ang inyong mga kaalaman at tayo nang dumako sa ikatlong destinasyon kung saan nagmula ang bubble tea.
Liho, naririto tayo ngayon sa ikatlong destinasyon at ito ay ang bansang Taiwan. Sa bahaging ito ng ating pagtatalakay ay may isa tayong gawain na dapat na gawin at ito ay ang tatawagin kong linggwistikong kahusayan, ipamalas mo. Para sa ating panuto, suriin at sagutan ang mga sumusunod. Isulat sa papel ang tamang sagot sa puwang o kahulugan sa itinamang mga salita. Para sa unang bilang, payapa at tahimik, ang araw ng tagsibol, maaliwalas. Bakit ang cherry blossoms naging mabuhay? Para sa ikalawang bilang, ano ang simbolo ng imaheng kuneho sa pabulang Ang Hatol ng Kuneho? Para sa ikatlong bilang, iantas ang mga sumusunod na salita batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Ligaya, tuwa, ngiti, saya. Para sa ikaapat na bilang, kinabukasan, ipinagpatuloy ng tigre ang paghingi ng tulong hanggang siya'y mapagaw. Nang walang tulong na dumarating, lumapasay siya sa lupa. Ang ibig sabihin ng lumapasay ay: Para sa ikalimang bilang, nais sanang tulungan ng lalaki ang tigre subalit nangibabaw ang kanyang pangamba. Ano ang ibig sabihin ng salitang pangamba? This is Captain Mac speaking. Nasiyahan ba kayo sa tatlong lugar na ating pinuntahan? Kung ganon, tayo nang magtungo sa bansang mas kilala sa tawag na The Land of the Dragon o China. Atin ang alamin ang kanilang mga kultura at kung paano natin mapapahalagahan ang mga kulturang nasasaksihan ng ating mga mata. Mga paraan ng pagpapahalaga sa kulturang Asyano. Una, pag-aaral at pag-unawa. Ang pag-aaral at pag-unawa sa kultura, lalo na sa kulturang Asyano, ay isang mahalagang aspeto ng edukasyon at interkultural na kaalaman. Kinakailangang maglaan ng oras upang pag-aralan at unawain ang mga kasaysayan, wika, relihiyon at mga tradisyon ng mga bansang Asyano upang mas maging malawak ang kaalaman natin. Ikalawa, paggamit ng mga tradisyonal na kasuotan. Ang paggamit ng tradisyonal na kasuotan ay naglalarawan ng malalim na kahulugan at koneksyon sa kultura ng isang bansa o etnikong grupo. Ito ay nagiging daan para sa pagpapahayag ng identidad, kasaysayan, at kahalagahan ng mga tradisyon. Para sa ikatlong bilang, paggamit ng wika. Ang wika ay hindi lamang isang sistema ng komunikasyon, kundi rin isang paraan ng pagpapahayag ng kultura. Sa pamamagitan ng wika, nailalarawan ang mga tradisyon, paniniwala at kaugalian ng isang lugar. Ikaapat, paggamit ng sining at musika. Ang sining at musika ng Asya ay may malawak at nakakaibang hanay ng estilo, tradisyon at anyo.
Pagtangkilik ng mga produktong lokal. Suportahan ang mga lokal na produkto at industriya ng inyong sariling bansa at iba pang mga bansa sa Asya sa pamamagitan ng pagbili ng mga produkto. Ikaanim, pakikilahok sa mga pista at pagdiriwang. Sumali sa mga pista at pagdiriwang na ginaganap sa mga komunidad ng inyong bansa sapagkat ito'y magbibigay sa iyo ng pagkakataon na masaksihan at maging bahagi ng kultura at tradisyon, maging ang kasiyahan ng inyong bansa. Ikapito, paglalakbay. Kung may pagkakataon, maganda na maglakbay o subukan ang pagbisita sa mga bansa sa Asya. Ngunit maaari namang magbasa ng mga libro na patungkol sa mga bansa sa Asya sapagkat ito ay isang magandang paraan upang mas mapalalim at maunawaan ang kanilang kultura, kasaysayan at pamumuhay. Para sa ikawalo, pagtuturo at pagmamana sa mga susunod na henerasyon. Bakit kailangang maipamana at malaman ng mga susunod na henerasyon ang kultura ng isang bansa o bansa sa Asya? Pakikipagtulungan at pagtanggap sa iba't ibang kultura. Kinakailangan na magkaroon ng respeto at pag-unawa sa iba't ibang kultura at tanggapin ang pagkakaiba-iba at pahalagahan sapagkat ito ay mahalaga sa pagtataguyod ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating bansa. Para sa ika-10, pagpapalaganap ng kaalaman. Kinakailangang palawakin ang kaalaman upang makapagbahagi ng impormasyon tungkol sa mga kultura sa Asya upang mas higit na maunawaan at mapahalagahan ito. Ngayong alam na ninyo ang mga paraan kung paano mapapahalagahan ang kulturang Asyano, kaya naman ay tayo nang dumako sa ikalimang destinasyon natin, ang Land of the Smile, ang Thailand. Sa Wadika, para sa inyong gawain, ito ay tatawagin kong Michus Michus. Para sa ating panuto, pumili ng isang kultura ng Thailand. Sa likod ng mga larawan, may mga nakasulat na pahayag. Tukuyin kung ang mga pahayag ay nagpapahayag ng paraan ng pagpapahalaga sa kultura o hindi. Sabihin ang sawadika kung nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura at sawika kung hindi.
Mahusay! Inyo nang natapos ang gawaing ito. Batid kong ang bawat isa sa inyo ay may kaalaman na sa kung paano maipapakita ang pagpapahalaga sa kulturang Asyano. Sa oras na ito ay dadako naman tayo sa pangkatang gawain na may kinalaman sa paksang ating tinalakay. Kung ikaw ay nasa paaralan ngayon, maaaring bumuo ng pangkat kasama ang mga kaklase upang gawin ang susunod na gawain. Kung ikaw naman ay nasa inyong bahay, maaari ka namang pumili at mag-anyaya ng ilang miyembro sa inyong pamilya upang maging epektibo at maisakatuparan ang gawain ito. Para sa ating mechanics, hahatiin ang klase sa tatlong pangkat. Ang bawat pangkat ay may nakatalagang gawain na dapat matapos sa loob lamang ng 10 minuto. Pangkat Hapon na! Gumawa ng isang tula na nagpapakita ng mga paraan kung paano mapapahalagahan ang kulturang Asyano. Pangkat Opa Gangnam Style. Kumatha ng isang awit na nagpapakita kung bakit kailangan pahalagahan ang kulturang Asyano. Pangkat Taiwanese. Lumikha ng isang slogan na nagpapahayag ng kahalagahan ng kulturang Asyano sa isang bansa. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Mahusay! Mga presentasyon ninyo'y maayos na nayari. Kaya naman, susunod na gawain, kayo muli aking susubukin. Ang gawain ito ay tawagin nating Thailanders, anong say mo? Bilang isang ka-Thailanders na namulat sa makulay na kultura ng bansa, sa paanong paraan mo ito mapapahalagahan? Talaga namang hindi kayo nagpapasindak sa hirap ng mga gawain. Ang galing ay inyong ipinakita, kaya naman kayo'y muli aking susubukin. Bilang isang mag-aaral, bakit kinakailangang maging mahusay sa paggamit ng linggwistiko sa pagsulat ng anumang akda? At paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa panitikan at kulturang Asyano? Mahusay! Para sa panghuli nating destinasyon, narito na tayo sa bansang kilala bilang The Pearl of Orient Seas. At ito ay ang bansang Pilipinas. Samahan ninyo akong tuklasin ang mga katanungan na nakapaloob sa bansang ito at ang gawain ito ay tatawagin nating Filipinos. Para sa ating panuto, basahin at unawain ang pahayag. Tukuyin kung ang mga pahayag ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kulturang Asyano o hindi. Isulat ang smiling face kung nagpapakita ang pagpapahalaga at sad face kung hindi.
Isang panibagong araw na naman, mga kahenyo, ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan, at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang MAK TV version 2.0. Hanggang sa muli, paalam!